At pinagawa ko na nga kay partner lahat ng aming variety na uramaki or sushimaki para meron siyang titingnan or babalikan sa kanyang cellphone. Dahil itong mga niro-roll niya lahat ay ipo-forward ko rin sa kanya para pagka may nakalimutan siya ay titingnan na lang niya kung alin ang mali niya. Bali, lahat ng aming uramaki ay with crab. Pero nagkakatalo lang kako yan, sabi ko kay partner, pag may request, papalitan mo lang kako lahat ng shrimp na may crab. At tigpo 4 pieces lang naman ang pinapagawa ko sa kanya para makabisado niya po lahat. Yun nga, paulit-ulit na <laughs> makabisado ni partner. Kaya naman lahat po ito ay pinagawa ko na po sa kanya. At dahil nga po nakakalimutan niya, kaya yun, pinagawa ko na. <laughs> Yun nga, paulit-ulit na paggawa. Bali, ang 5 pieces lang naman dito sa amin, monster roll at katsu salmon roll eh. At the rest na nga po ang 4 pieces at saka 8 pieces. Basta kako kay partner, lahat to ay regular order natin. Basta titingnan mo na lang kako sa may patura natin pagka may mga request. Dahil halos karamihan naman na request ni dito without crab lang. Minsan chicken manok. Yan ang mga gusto ng ating regular customer. Or kung minsan naman eh without crab or minsan naman may, at minsan na nga sometimes, ay wah, minsan na nga sometimes pa eh, yung without nori naman. Kaya ang gagamitin doon ay yung ating rice pepper. Bali yun na ituturo ko rin kay partner sa susunod nating episode. <laughs> For the meantime, ito muna lahat ng variety ng uramaki na regular order ang tinuro ko sa kanya. Bali lahat lang naman ng variety namin na uramaki eh, nasa 20 o 22 lang. Nabawasan pa nga po yan dahil yung hindi mabenta ay inalis na po namin. Dahil yung ibang ingredients po ay hindi na naibibigay ng supplier, kaya nagbawas po kami ng ibang uramaki. Yun lang, salamat. Love you all. Mama Chup Chup.